Mga kalog, idea tips na naman po kung paano lutuin ang botchi na frozen. Kunyari, inutusan kayo ng boss nyo o kaya ng anak nyo na kumain ng botchi sila, tapos kakain sila ng botchi, tapos minamadali nila, pero frozen. Ganito po yung style ang gawin nyo. Una, painitin nyo lang ang mantika ng bahagya, yung saktong init lang po. Tsaka nyo ilalagay yung ihuhulog yung botchi. Ang tawag po pala dito sa English ay pwede nyo orderin sa Shopee to ng uh, sweet potato. Yan, ganyan po yung ano niya, yung pangalan niya. Tapos pag okay na, yan, ihulog po natin ng isa-isa. Hayaan lang po natin ng mahina ang apoy at saka alalay lang po. Hayaan nyo lang yung katulad niya na yan, nakikita nyo po na bumubula. Ibig sabihin niyan, nalo-, nanonood sa loob ang kanyang uh, lamig. Kaya dahan-dahan lang ang apoy. Ayan. Pag nakita nyo ganyan na po ang style, lumitaw na siya. Ibig sabihin, yan ang tendency na paluto na po yan. Malapit na siyang maluto. Ayan. Hintayin nyo lang po siya na alog-alogin nyo lang po siya. Yan, syempre kara-, lagi kasama yung alog-alog na yan. Hindi mawawala. Ayan, kung nakikita nyo po, ganyan po. Ah, lumitaw na siya. Ibig sabihin, malapit na yan, paluto na yan. Yan. Yan, ganyan lang kadali. Hindi kayo mahihirapan magluto ng botchi na frozen. Yan, yan po ang idea tips o uh, mabilis na pagluto. Ayan, tingnan nyo po, malinaw at saka maganda. Kapag okay na, hanguin nyo na po para hindi pumutok. Kasi pag na-overcook nyo naman yan, puputok siya. Ayan, nakikita nyo, lubong-lubo ang ganda. God bless everyone.